Ang taong twenty thirteen, ha, ayon po sa Feng Shui, a Year of the Water Snake. Eh, ano nga ba ang swerteng hatid nito mga kakape? Aba, inalam yan ng ating kasamang si Valerie Tan.
twenty thirteen ang taon ng female water snake. Sa Chinese calendar, tinatayang may fifty-nine years na ngayon ang ito'y maulit simula noong nineteen fifty-four. Ano nga ba ang dalang swerte at malas ng taong ito sa ating buhay? Sa aking pakikipag-usap sa isang feng shui expert, sari-saring pampaswerte ang ipinakita niya sa akin. Sumama rin ako nang nagsagawa siya ng feng shui sa isang bahay sa Maynila. Ang bahay raw ni Aling Elsa, malas kung ibabase sa taong twenty thirteen, mula sa kulay ng kurtina at pintura nito hanggang sa palamuti sa bahay.
Yan ang bunganga ng dragon. At yun nga, just to repeat it, ang bahay ni Elsa ay nasa leftmost side ng apartment. So yan, meron siyang tiger side door. Eh, hindi rin maganda yung door niya kasi passive door din yun eh. Yung compatible sa lugar na ito is yellow, uh, light brown, and white.
Pati pala kulay, nakaka-apekto.
Yes.
Para naman maging maswerte sa pera, naglagay ng mga prosperity symbols sa bahay ni Aling Elsa. Dahil may kamahalan din ang pagpapa-feng shui, pwede naman daw na ilagay ang mga imahe ng inyong reliyon sa halip na feng shui symbols. Kung meron man daw na magsa-stand out sa taong ito, ito raw ay ang masaganang pasok ng pera sa mga Pinoy. Sa Lo Shu Grid ang ginagamit na basehan ng feng shui astrologers, nasa magandang pwesto raw kasi ang Pilipinas. Pero meron din naman daw dapat pag-ingatan.
Yung ending tree na yun ay babae. So, babaeng itim na ahas. Yun yun eh. Sa mga Intsik, pag sinabing itim o lalo na sa talagang nalalaman natin, kapag ang ahas ay itim ay makamandag. Kasi sensitibo yung snake eh. Makaririnig lang ng sound yung snake, aarangkada yan, may gagawin pangit yan. Pero all the while, kailangan din natin ng snake. Kasi snake in, in, in a form, siya ay yung passive money. Kuha lang kami ng kwento sa istorya.
Sa mga ipinanganak naman sa taong nineteen eighty-four hanggang two thousand four, may mga sakuna rin siyang nakikita, lalo na sa kabataan.
<laughs> O ganon. Tin and below. Meron silang sakuna o mga violent na violenting pa, uh, sitwasyon na may kinalaman sa bakal. So bakal pwedeng sasakyan, baril, bala, o mga ganon.
Medyo nakakatakot ang ilang babala, kaya naman sinubukan ko ring ipasuri ang aking birth signs.
Love life, well, meron ka na bang talagang marriage star for the year?
Oo. Oh, tama-tama.
Medyo bantayan mo lang.
Oh.
Mas maganda if you get married this year of, of the snake.
Tama-tama. Oh. I will. I am getting married this year.
Yeah, there is. There is a marriage star.
Oh. <laughs> Okay, okay.
There is the marriage star. And uh, very lucky if you do that. Lalo na yung unahan ng, ano, uh, from February tenth to March eleventh. Kasi yan ang snake month.
Well, malas man na swerte ka sa Year of the Female Water Snake, may kakayanan pa rin daw ang mga taong hubugin ang kanilang kapalaran. Gabay lang natin ang mga ito para makapag-ingat.